For today's video ay maglilinis tayo na tawagin sa amin ay tinai ng manok. So, ito. Ayan. So, lilinisin ko yan. Ipapaulam ko sa aso. Lulutuin ko. Tapos, ayan, sa mga mahilig sa isaw dyan, tapos may walis tingting ako dito. Ayan, para panlinis ko. Sa mga mahilig dyan sa isaw, panoorin nyo ito. Wow! So, bale, wait. Lagyan ko muna ng tubig. Ayan. Ay. Ayan, ah. Ayan. Kasi nailagay sa ref. Ayan. Kaya para nagbuo-buo. Nagdikit-dikit. Ganito ako maglinis ng tinai ng manok. <gasps> Sa mga mahilig sa isaw, ayan, panoorin nyo to. Ay. Ayan. Tapos may, so puputulin ko lang muna para hindi masyadong mahaba. Tapos ito, yung tatanggalin ko ito. Itong taba-taba. So lalagay ko dito sa isang lagayan. Tapos ito yung mangyayari. So, di ba ganyan? Tapos babaliktarin ko yan gamit itong walis tingting. So, ayan, panoorin nyo. Yung sa mga mahilig, wait. Sa mga mahilig sa isaw. Ayan. So, ganito ako maglinis. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga poops-poops pa yan. Ayan. Tapos, ayan yung ating, yung mahilig sa mga isaw. Yon. Ako kasi, hindi ako kumakain nito. <laughs> Lalo na yung mga matatambok. <laughs> May palaman yon. Ayan yung palaman ng isaw. Ayan. Ayoko kasi pakainin yung aking mga alaga na may mga tai-tai pa. Gusto ko malinis. So, puputulin ko na lang yan dito. Tapos, ilalamas ko po ito mamaya sa buhangin para tanggal talaga yung tai-tai. So, ayan. Bali, matagal lang ang proseso nito kasi iisa-isahin natin to. Ayan yung pinakataba. Tapos yan.
Ayan, oh. Tapos isasawsaw sa suka. Yung binibili na mga isaw na busog-busog. Ito yung palaman yan. Yan. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Ilalamas ko pa yan. Ilalamas ko pa ng buhangin. Tapos ito na yung hitsura niya, oh. Kapag nalinisan ng maayos, natanggal yung palaman sa loob, ganito na. Manipis na. Hindi na yung busog-lusog. Ayoko kasi lutuin to na may palaman, tapos ipapakain sa aking mga alaga. Gusto ko malinis talaga. Okay lang yung mga ganito kasi labas naman yan. Ayan, oh. Yan, kita nyo? Ayan. Ayan, lalo na yung kapag nabibili nyo ay yung busog-busog talaga. Ayan, marami yung palaman. So, may iti pa sa loob. <laughs> Kaya hindi talaga ako kumakain ng isaw. Kasi ito. Yan. So, mahaba-habang oras to. Dapat pala ay kanina pa akong umaga. Yan. Ayan. Oh my gosh, may humila. Parang may talangka. Ayan, oh. Ay, ang haba. Ayun, naputol. Ayan, oh. Dami.
Ang dami. So, puputulin ko na. Ayan, lusot ko na dito. Ayan. So, eto na yung aking nalinis na tinae ng manok. So, ang gagawin ko ngayon ay ilalagay ko dito sa parang, ang tawag dito sa amin ay butas-butas dito sa basket. Ayan. Tapos, igaganyan ko pa siya para matanggal talaga yung poops niya. Ito yung tira-tira. Dapat sana sa buhangin, kaso baka dumikit-dikit to. Baka dumikit pa yung mga buhangin, so matatagalan ako. Ayan o. Parang gata-gata. Ayan o, puting-puti na. Ayan. Puting-puti na. So, tanggal na yung mga poops-poops. Yung mga tae-tae dito sa tinae ng manok. Ayan. Ayan, tapos na. Ayan na. So, kita nyo, puting-puti na. Wala na yung dilaw-dilaw, yung palaman ng tinae ng manok. Malinis na. Wala na yung tae niya. Wala na yung tae na pampasarap sa isaw. <laughs> Ayun. Pampasarap yun sa isaw, yung pupo, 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 pupo. Yan.